Hay nako, videographer ah. Parang nawawalan na ako ng ganang pumunta sa twenty-eight.
Bakit naman? Naka-ready ka na eh.
Ha?
Ready ka na, di ba?
Hindi, hinubad ko na yung checkered. <laughs> Eh, may libre daw pa t-shirt, kaya ito na lang manipis yung sinuot ko.
Tsaka alam mo yung checker na yun, it reminds me of somebody else.
Di ba nga, Tatay Diggs?
Oo nga eh.
Oh. Eh, unity team nga eh. Eh, parang ngayon, iba na yata ang ihip ng hangin. Nako, ito mga kabatang helmet ha. Ito yung bibigyan natin ng puna ngayong for today's video. O nga pala, syempre today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalan sinasawsawan namin ni Videographer. Ito na nga, Videographer.
Ano na naman?
Gusto kong malaman kung ano yung saloobin dito ng ating mga digital citizens.
Oh.
Digital netizens, ah, diba?
Yes.
Kasi ito na nga. Syempre, browse-browse tayo. Ang napansin ko,
Mm.
bakit halos lahat yata ng ahensya ng gobyerno or departamento ng gobyerno, Videographer, nagpalit ng profile, timeline, cover, photo?
Mm. Nang? Hmm? Talaga? Oh. Mm.
Ay ano? Oh.
Nga no.
Akala ko nga yung ano lang eh, D P W H.
Bakit?
Kasama rin pala yung D O H.
Oh.
Yung ahensya namin.
Hmm?
Kagawaran ng kalusugan.
Hmm?
Ang profile, timeline, cover, photo ay yung kick-off rally para ngayong Sunday.
Anyari?
Hindi ko maintindihan, Videographer.
Bakit?
Pati DepEd na dapat yung mga bata, iba yung nakikita dyan sa page na yan.
Oh. Oo.
Ang unang bubungad, bagong Pilipinas, bagong mukha. Aba? Hindi kaya ito sumabay ngayon, Videographer.
Ah, sige, ulitin natin. <laughs> Wala pa ako sa wisyo eh.
<laughs> Ah, wala pa sa wish.
Ay, inaano ko pa kasi eh.
Loading? Ano ka ba?
Ninanamnam ko pa yung sinabi mo eh.
Ano? Akala ko iniisip mo yung fifty-one billion.
Wala pa. Isa pa yan kasi.
Oh.
fifty-one B. Sabi nung isa, one two five M in eleven days.
Kaya nga.
Ngayon, fifty-one B in three years.
Eto! Yung isa, fifty-one B naman.
Ano?
Ano pa? Oh, di ba? Oh.
Oh, it runs in the family.
Kaya nga, where's the family tree?
Oh, oh, the family tree Pinas, bagong dukha.
Oh. Di ba? Oh, bagong Pilipinas, bagong mukha. Oh. Ako mga kabatang helmet ah. Sige nga. I-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo about dyan sa pagpapalit.
Ng mukha.
Hindi!
Ano ba?
Tayo eh. Ng profile timeline cover photo. Eh,
Eh, di ba pag nagpalit ka ng profile timeline photo, nagpapalit ka ng pagmumukha mong luma?
kasi nga, bagong Pilipinas, bagong mukha.
Pilipinas, bagong dukha!
Oh, ikaw talaga, do dukha ka talaga, no?
Mabuhay!
Yung talaga gusto mong linya.
O, ano ba?
Pero may nabasa nga ako, Bicho Kapar.
O, bakit? Di ba dapat, o, ano?
Bagong Pilipinas, bagong kurap.
Ay!
Ganda rin yan, no?
Ayos ah. Sige nga, try natin.
Sige. Bagong Pilipinas, bagong kurap.
Pinas, bagong kurap!
Ah, rhyme na rhyme, Bicho Kapar, rhyme na rhyme.
Oo, di ba?
Pero yan nga, no? Bakit kailangan pampalitan?
Yung pagmumukha nila.
Oo, hindi! Yung Facebook photo, cover, timeline.
Eh, kasi yun nga yung mga mukha nila eh. Bagong Pilipinas.
Bicho Kapar, lahat ng ahensya, lahat ng departamento nagpalit.
Oh, na.
Eh, teka lang, oh, kunwari, DepEd ka.
Eh, bakit? Eh, pag hindi, eh, pag hindi nila pinalitan, ano mangyayari?
Oh. Wala naman, wala naman nangyayari. Sa amin sa D O H, may nangyayari ba?
Hindi, sa kanila dun. Hmm.
Sino kaya ang nag-handle ng kanilang social media platform?
Ni utos?
Sino ang humahawak sa kanilang mga marketing strategy?
Oh, yeah.
Diba?
They market themselves.
Nakakapagtaka. Sabay-sabay.
Sabay-sabay.
Tayo! Ay, iba pala yun. <laughs> Itaas sa kamay. Iba pala yun. Iba pala sabay-sabay. Pero diba, nakaka, ano eh, medyo ito sa akin, na-curious, na-curious. Ayan na.
Reaching natin yan.
Kasi, ma-arche, I'm sure siya New Yorker.
Marche dapat.
Hindi, na-curious ako, Bicho Gapar, bakit kailangan magpalit? Kasi kunwari, DepEd, hindi, yan ba yung sinasalamin ng, ng ano mo, ahensya mo?
Oo. Bago Pilipinas. Oh.
Nakalagay pa doon, kick-off rally. Wala namang masama, pero siguro nga, masyado lang akong marites at ganyan yung mga nakikita ko.
Girl, al- alam, alam mo ikaw, masyado kang overthinker.
Oo. Overthinker na akong overthinker.
Masyado kang palaisip ng mga anik-anik.
Kasi, I'm like Tinkerbell.
Oh. Huh?
Hindi ba lusot?
<laughs> Have walay.
<laughs> Parang, parang sila lang.
<laughs>
Diba? Bagong Pilipinas.
Pinas, ma. Wala silang maisip na ibang ano.
Ay, wala namang ibang ano, pa-event, wala namang ibang pakulo.
Eh, kasi nag-kick off silang dog silakbo.
Kaya nga eh, di ba nakapagtaka, napagtaka na nag-kick off ang about sa disinformation, fake news, andong nagsilakbo, biglang ito after one week, meron ng bagong Pilipinas, bagong mukha.
Kailangan sila din. Mm-mm, campaign. Tayo rin may campaign. Bagong mukha.
Oh, nakakaloka lang talaga, no, Bicho Cooper. Comment down below nyo lang dyan kung ano masasabi nyo. Naku, Bicho Cooper, talaga nawala na ako ng ganang pumunta.
O di wag na.
Ha?
Wag na.
<laughs> Hindi mo talaga ako pupunta eh.
<laughs>
<laughs> Diyos ko, mga kabata helmet, baka bigla na lang akong, ano, Manginig.
<laughs> Sa
<laughs> pag, pag narinig ko na yung tugtog. <laughs>
Bigla ka nagsarili.
Oo, kasari, ganda ako sarili speaker, charot. So, ayan na, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niyo, it keeps getting better every day. God bless everyone! Naku, Videographer, ang stand ko lang dito, mga ahensya or departamento ng gobyerno ay dapat, yung ganyang mga social media platforms nila, ay nakatutok, nakalaan, para doon sa ahensya nila.
Kung anong dapat gawin ng ahensya, oo.
Dapat informative, oo, about doon sa ahensya nyo. Hindi yung parang eto, sabay-sabay, may paganyan.
Siomai siomai.
Ano to, videographer? Promo ads? Marketing strategy na naman.
Sino nga yung kumanta nun, Siomai siomai?